Isang netizen ang nagtatanong kung si Senator Bong Revilla daw ba ay merong nagawa para sa public safety ng mga Pilipino. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Good day, D W I Z Track Record. Tanong ko lang kung mayroon na bang ginawang hakbang si Senator Bong Revilla upang siguruhin ang public safety ng mga Pilipino?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Good day, D W I Z Track Record. Tanong ko lang kung mayroon na bang ginawang hakbang si Senator Bong Revilla upang siguruhin ang public safety ng mga Pilipino? Ayon sa aming pagsisiyasat, iniakda ni Senator Bong Revilla ang R A one zero zero five four o ang Motorcycle Helmet Act of two thousand nine na nag-uutos na sundin ang order na mandatoryo na palagi ang pagsusuot ng mga motorcycle driver at ng mga angkas nito ng helmet sa tuwing babiyahe kahit saan man magpunta at anuman ang distansya ng biyahe. Layunin ng batas na ito na iwasan at bawasan ang dumadaming bilang ng mga aksidente sa kalsada, partikular na sa mga motorcycle riders. Upang matagumpay na maisagawa ang inisyatiba, nakasailalim sa batas na ito ang pagkakaroon ng bagong helmet na alinsunod sa standards ng Bureau of Product Standards o B P S na mayroong tatak ng Philippine Standards o P S o Import Commodity Clearance o I C C. Ang sinumang mahuhuli na hindi nakasuot ng nasabing helmet ay magbabayad ng multa na magsisimula mula one thousand five hundred pesos hanggang twenty thousand pesos at maaaring makumpiskahan ng lisensya. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.